So mga par, matapos nga po inulan ng sandamakmak na batikos ang ating pambato na si Carl Jammes Martin sa naging laban nito kontra kay Ruben Tostado Garcia, kung saan kahit nanalo si Martin via round five stoppage, pero nahirapan naman daw si Martin na labanan ng fighter na wala daw masyado power sa kanyang mga suntok at nakarank lamang ito sa Super Bantamweight Division ng number six hundred forty-six. May mga nagsabi pa nga na kung hindi lang daw napilay ang kalaban ni Martin, eh natalo pa daw siya dito dahil magaganda ang patama ni Tostado sa mga unang round matapos ang pagiging agresibo nito, kung saan isa nga sa mga inaabangan ng mga boxing fans ang magiging reaksyon ng mga Casimero Brothers sa naging performance ni Wonderboy sa bakbakan na sa ngayon hindi pa sila nagbigay ng mensahe. Pero kung magbibigay man siguro mga idol ng mensahe ang mga Casimero Brothers sa pinakita ni Martin, malamang mga idol batikos din ang aabutin ni Wonderboy dito. Kung nagawa nga ng mga Casimero na batikusin si Martin na napospon pa lamang ang kanyang laban kay Tostado ng isang linggo, ang naging performance pa kaya nito sa